Naman po natin iyan. Yun. So, bye-bye Rigrig. See you again and again. Tumalon! Aray ko. Wait lang! Mamaya kayo tumalon! Mamaya kayo tumalon! Oh, so guys, ayun na. Nilagay na natin ang hipon. <laughs> Ayun. Ikaw, ah! <laughs> Ikaw. Good morning mga kabalat! So for today's video, pupunta po kami ng Rigrig.
Ay, tayo makisakay.
At ito po ang aking mga kasama, ang aking mga kamag-anakan.
Hello everyone.
Hi po kayo sa aking vlog! Yung isa po ay busy.
Mamaya ka diyat, may madana.
<laughs> Meron ba? So, let's go! Maglalakad lang po kami.
Ang laman ni Alikon habang
So, mamaya po ulit. Bye! Oo. Let's go.
Iwan na ako.
Hindi. Oo, ganda. Wow. So mga kabalat, narito na po kami sa aming pupuntahan. Pumunta po kami ng Rigrig. So for today's vlog, kami po ay pupunta doon nang wala po kaming ulam. Bale, kanin lang ang aming dala at kami po ay didiskarte para sa ulam. Mga kasamahan ko, nasa likod po. Ayan sila. Si Yara, ang aking magandang
Tutok na tutok doon.
pinsan, si Ginny, si Diday, at si Ate Tere.
Ay.
Yun naman po dalawang kasama naming lalaki. Imbis na kami po ang nagpapayong, ay sila po dalawang nagpapayong. <laughs> So, medyo matagal-tagal na rin po ako hindi nakapunta dito. Yan. Saan? Wait lang. Kukuha lang ako, Jenny, ng ano. Pang ano lang namin. Mukha naman siyang okay naman pala itong daan dito. Pero medyo mukhang matarik <laughs> kaysa doon sa baba. Ha? Ha? Para ako nag-hiking na naman ito. Jenny!
Jine! Ah.
What do you think? Ayok! Magaling ka ate.
<laughs> Magaling ko kuha.
Ako may kapit asukal diyan.
Ah, balo. Kaya paano tayo mag...
<laughs>
Ah.
Meron din ako dito ang baso, dalawa. Kutsara din ang dalawa.
May...
Oh, it smells so good.
It smells so good. What's that? Oh! Oh!
Kuha na namin yan.
Ano meron? Hala! Pababa!
Hindi ko na kaya!
Ba't dito kasi tayo dumaan? Ah, guys, ito yung... Kailangan tayo.
Ayoko na!
<laughs> Kaya yan, Ginny. Ah. Dahan-dahan po at medyo basa ang bato. Uha. Ginny, kata na! Ay, bolo ko. Huh? Oh, what's that?
Kat mo, may kinitnitin tayo. Walang bunga.
Sorry, walang bunga.
Ano yan? Yung puno na lang.
Whew.
Ay. Dahil mo pa na yan.
Wow, ang ganda dito may mga tanim, uha.
Makikita yan ng mga payat mo. Nakikita ko.
Oo nga.
Ay, ano ba yan? Tabay? First time namin.
First time niyo pumunta dito, ah. Taga dito kayo, din yun pinapupuntahan to.
Hindi naman kami taga dito. Taga Tunukan.
Hindi ka ba? Ah, taga tunog ba kayo? <laughs> Sorry naman. Ako kasi ano ako eh, turista lang dito.
Nangingilig na ito.
Hala, grabe. Ang ano ng ano, malaki ang sapa.
Malaki nga sa bakaw.
Grabe siya. Hala.
Hoy, wag kayong maliligo ng ano ha, Yara.
Oo. Malaki ang sapa.
Kaya sapa.
Ano lang tayo, doon lang tayo sa may gilid-gilid.
Baka lang po sa ating ano, yung babado.
So, mga kabalat, sinabihan ko sila na medyo malaki po ang tubig ngayon. So, sinabihan ko po sila na doon lang kami sa may gilid-gilid. Magpipiknik lang naman po kasi kami dito. So, lalo na ako, hindi naman po ako marunong maglangoy. So, ingat-ingat. So, yan lang mga kabalat. Ganda ko talaga. <laughs> Charis lang. Hala, paano ta? My goodness. Ha? Wow! Grabe! Ayan oh.
So mga kabalat, malapit na po kami. Lang. So mga kabalat, malapit na po kami. Tara, let's. Yan. Let's go. Ito na po ang rigrig. Ah, ala, ang lalim. Hoy, dapat saan tayo magluluto doon na sa taas? Sige. Kaso paano tayo magluluto nito? Ay, basa yung ano.
Awa!
Basa yung mga kahoy. So guys, we are here na medyo,
Ah!
malalim.
Ayaw ko!
Hoy, I don't like that. <laughs> Charis.
Hindi na ako maliligo! Kayo na lang! Doon ako!
Daming basura. Oh, napkin pa.
Doon tayo ah!
Kadiri.
Doon lang ako maliligo.
Ah, hindi ako magliligo pag ganyan malalim. Sobra.
Matakot!
Ala.
Ay! Eh!
Grabe.
Hindi na maliligo.
Ang lalim.
Wala, ayun!
So, mga kabalat, ito ay papadala ko sa kanila. O, dali na. Kaya mo yan. Oo. Oh, dali na. Oh. Ito ano na. Okay.
Eh, madulas.
Yan. Iyan na may lutang.
Oh, picture mo na ako dito. Ah, sige.
Si Manny. Madulas siyang bato.
Tumalong ka na. Doon ka.
Kaya kita niyo ako na doon sa kabila.
Madulas siyang bato.
Ako naanod nga doon ah.
Sabi ko, madulas
Tumalong ka kapag
siyang bato.
Tumalong ka na. Baka tumabi, oh. Layo mo lang talon.
Lakas mo yung talon na ako sa kabila.
Adi ako naanod na doon.
Malakas bang ano?
Oo, oh, malakas. O kaya ko kaya ito ilangoy. <laughs> Baka kumano ko na ito, madala.
Kaya mo lang kahit sa ilalim, pwede naman mabasa.
Dito na tayo ah, mababaw. <laughs> Bahala ka dyan. Malakas ang silig. Kaya mas magaling pa yun. <laughs>
Thank you! No choice ako kundi dito din ako bumaba. Ha? Kinakabahan ako guys. Pakiusap po sa lahat ng pumupunta dito sa Rigrig. Pakikuha po ang inyong mga kalat-kalat. Ayan po, may mga kalat. Dito po ay libre lang. So, nakikiusap po kami na lahat po ng pumupunta dito ay pakidala na rin po ang inyong mga kalat. Please lang po. Salamat! Maraming salamat sa inyo. Tayo rin na magbebenepisyo nito. Ah! Ala.
Paano na ako?
Magpapaanod naman talaga, di ba ga? Magpapaanod dun.
Hindi ko kaya. Kasi pag dito ako nagpaanod, ang alam mo, doon na pupunta ah.
Papaanod nga dito. Sa mga kabalat, narito na po tayo sa ilog at kami po ay naninisid.
Wala naman. Wala.
Ayan na po yung kasama ko. Ayan, ayan sila. So, yan. May mga kasama naman po kayo marurunong lumangoy, kaya okay lang. Maninisid na po kami at wala po kami pang-ulam. Tara guys! Tingnan natin sila kung... Ay, may nahuhuli na kayo! May nakukuha kayo? Wow! Isang ano agad! Galing! Wait lang. Madami! Oo nga! O, diba? So, let's go guys! So, mga kabalat, pupunta po kami sa baba at doon daw medyo madami din. Ate Tere! Intahin mo ako! Ate Tere! Go, Yara! Ate Tere, meron? Marami? So guys, so tingnan mo. Pakita ko sa inyo.
So mga kabala, tayo nagdala ng, ayan, rice. Dito tayo kakain. Tapos dito na rin tayo nagluluto. Ayan.
Ako naman, ako naman.
Buti na lang may mga Girl Scout tayo. Si Jimmy at saka si Jiday. Diba? Kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo makakapagluto. Ayan. Ito nga pala yung nakuha namin kanina. Ayan. May nahuli din silang talangka. Ayan oh, ang talangka. Grabe, ang laki ng talangka. Ayan oh. Diba? Grabe siya. Ay, hello. <laughs> Ayan. Ayan guys, ang laki ng talangka. Grabe. Sila nakahuli. Ayan, mga naninisid pa yung mga lalaki. Tapos guys, ito yung ating, ano, ilalagyan lang natin ng asin at betchin. Okay na yun. Diba? Ayan. Ano. Mga kabalat, ito yung ating lulutuin. Puro tibangka, ayan. Ayan. Para madali lang siyang ano, hindi na siya susungkitin. Madali kainin. So, let's go! Ito yung ating dala.
Ako yung oo, ay ko nakuha sila, oo. Nabili. Ay, di pa kayo.
Hey! Ang daming nahuli. Tingin.
Medyo.
Woo! Uy, may ano pa!
Huli ni Kevin.
Ano nahuli ni Kevin? Patingin.
Nasaan na yung hipon? Pwede ah.
Patingin. Ano siya? Buhay. Patingin. Wow! Oo.
Aray.
Buhay, buhay.
Patay na.
Oo, lagay na ninyo doon.
Oo. Oh, diba? Oh, may huli silang... Ah! Buhay pa pala! Ano? Buhay pa pala. <laughs> Buhay pa. Lay! Sabi mo patay na. Baka ka talaga.
Hindi na nagalaw ay.
<laughs> Buhay pa. Tumalon. <laughs> Tumalon sa ano ko, guys. Sige, lagay na na. Oh, wala na palang tatalon. <laughs> Charis.
Okay, talon kami.
Woo!
Talon eh. Talon. Tumalon. Tara, ikaw muna. Kaya Talon!
Kanina nangangatog na tapos tatalon na naman.
Ano? Tatalon kami! Paalala dito ah.
So guys, lalagay na muna natin tong hipon. Yan. Dito, Kevin, lagay na natin tong hipon. Ay, wait lang, mamaya kayo tumalon. Aray ko. Wait lang, mamaya kayo tumalon, mamaya kayo tumalon. Oh, so guys, ayan na, nilagay na natin ang hipon. <laughs> Ayun. Ah! Tumalon. <laughs> Ikaw pa naman ang ilagay ng buhay pa. Di ikaw nga na may tatalon, bangaw. Ay, wait lang, Ate Tiri. Meron lang akong ano. So, lagay na din natin guys tong talangka. Ito. Oh, kaawa ka naman. Lalagay ko na kita doon. Just wait for a while. Ayan, lagay na po natin. Yun. Ayan na sila. Eh. Tatalo na guys sila. 1, 2, charis. Hoy, dito baka maano kayo ha. Pag di nyo kaya, wag na kayong tumalon. Go. Yee! Woo! Ala, nasa na si Gine? Galing.
Ay, ulan.
Oh guys, ako tamang ganda lang talaga. <laughs> Hindi ako tatalon. So guys, alam niyo naman kasi pag maganda, bawal tumalon. Alam mo, baka mabingutan. <laughs> Ayan. Kaya sila guys, sila lang ang tumalon. Alam niyo na. Tamang ganda lang, okay? <laughs> Natatawa ako sa pagmumukha ko at sa mga sinasabi ko. Oh, anong gagawin? Uy, anong gagawin niya? Tatalon pa rin naman sila doon. Ay! Wala! Galing! Na! <laughs> Ba't parang ako yung kinakabahan sa kanila? Hoy, huwag kayo magsitalon pag di nyo kaya, ha? Walang yata mga babaeng ito. Mga kaibigan, masasaksihan po natin kung paano sila tumalon dito sa Rigrig River. <laughs> Ayan. Ako po ay tagapagbalita lang at alam niyo naman po, hindi ako marunong lumangoy. Yan. Sige. Iyabalay. Sasaksihan po natin kung paano po sila tumalon. Wow, galing. Ay, shucks. Galing. Oh. Hoy, huwag kayong tumalon pag di Ha! Sasampigayin ko itong mga... Sana all. Huwag ka tumalo. Diday! Please lang! Maiiga ang ilog! <laughs> So guys, titikman natin yung luto ni Kevin. Kevin, are you okay, Kevin? Oh. Hindi pa po luto yung ating ano. Oh. Pero parang luto na yung ano mo, honey. Galing mo manguha, Kevin, ng ano. Yan oh, yung ano, yung hipon. Yan. Sige, paypay ng paypay. So mga kabalat, masasaksihan po natin kung paano po sila tumalon at kung paano mangulot ang aking buhok, ang aking bangs. So yun guys, papakita po natin. Okay. Ay! Tumalon na nga! Ay! Ay! Si Diday! <laughs> Galing, galing nila. So, taga-video lang talaga ako for today's vlog. Sana marunong ako maglangoy. Wow! Galing! Alam niyo guys, ano yan eh. Napakataas. Sobra. Sila lang po talaga nag-e-enjoy. <laughs> Ako nag-e-enjoy ako dito sa tabi. Nagba-vlog.
Walang hiya. Talaga ako iniinggit nitong mga ito. Pag ako tumalon talaga. <laughs> Joke lang. Pag naka 1,000 subscribers ako, tatalon ako dyan, ha? Dyan. Doon ako tatalon, okay? Hindi ganun eh. Magti-TikTok na pati ako dun sa may ilalim. <laughs> Charis. So mga kabalat, kami po ngayon ay kakain na. So tara. Magta-timelapse na lang po ako para mabilis. Ayan. So yan, bye! Kain po tayo. So nagpe-prepare na sila ng kakainan, guys. Wow! Sarap naman nun.
Ito'y kakamain ko na.
It's a tinola.
May pakbet.
So siya, si Diday ay Girl Scout at may dalang ulam.
Huwag mo namang iba.
Kami ang wala. Yan.
Ay! Kisses! Sayang, sayang.
Sayang.
Oo.
Nasaan nalimutan mo
Ayan na.
Dito na kakain sa paso.
yung tapakan?
Nasaan na yung dalawang ano ah?
Umuwi na.
Umuwi na!
Akin yung may tabak.
Ate.
Kanina pa sila.
So mga kabalat, ang aming huli ngayon, bukod sa aming inulam, ay ito po. Ayan o, dami no. So yan ang aming maiuuwi. Gagataan naman po natin iyan. Yun. So bye-bye Rigrig. See you again and again. See you on my next vlog. So katatapos lang po namin kumain at kami po mag-iimpake na. So ayan, ang aking mga kasamahan. May mga nagbibihis pa. Ayan, si Diday. So, hope you enjoy watching. Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more updates. Maraming salamat. God bless us all. Keep safe everyone. So, mga kabalat, dito kami sa may baba. Ganyan siya. So, medyo mas malalim dito, guys. Ayan. Ayan. Okay na rin naman yata yung ano dito. Akala ko talaga as in natanggal yung pinakang spillway. Pero parang hindi naman. Ayan. Malalim no. Saan kayo tatalon? Hala, dun sa may ano? Saan kayo tatalon? Shucks. Uy.
Ay, magtatry.
So mga kabalas, as usual, nandito na naman ako sa may pinakang gilid at sila na naman ang naglalangoy dun sa may medyo malalim kasi hindi naman talaga ako marunong maglangoy. So, ayan.
Tamang selfie lang dito muna, saglit. So yan mga kabalat. So ang kagandahan po ay talagang dito ay medyo yung ilog ay medyo humupa na. Ayan, humupa na po yung ilog kaya hindi na ganun ka lalim. Pero dito guys, tingnan nyo yung mga bata. Marunong kasi sila maglangoy. Ay parang hanggang lampos tao pa rin yung ilog. Ano? Psst! Lampos tao pa rin yung ilog gani dito. Oo. So yun, lampos tao pa rin daw pala ito kasi hindi ako umaano sa kanila. So yun. At nandun naman yung mga kasamahan ko. Doon sila. <laughs> Oh, doon sila tatalon. My goodness. Hindi ko kaya yun. So let's go! Hi everyone! Dito lang tayo mag-e-enjoy sa may